Ya mga giliw, Pag hindi lasa ko'y lasa mo. Mga giliw, magluluto tayo ngayon ng kare-kare. Ay, kita nyo ba yan? Ay, ito yung buntot ng baka. Bablanch lang naman natin yan eh. Hanguin ko na din ito. Hanguin na natin ito. Ay, mga giliw. Kita nyo ba ang karne niyan? Ay, oh. Kupo. Tamisan ito. Kare-kare oxtail. Yako, malambot na. Wari ko ngayon ikaw ay dabis ka ngayon. Lagay na natin ito, mamasita. Ito ang ating peanut butter. Pampalapot. Ya mga giliw, ay kita nyo baga rin bersyon ko ng aking kare-kare? Oxtail yan. Ay, ano kung sarap din ng dali kong yan. Ah, kita nyo baga yan? May mga pa-plating pa eh. Oh, mga giliw. Lantakan na natin ito. Every man. Anay. Anong pang ano dyan? Pang kare-kare.
Magkano?
Magkano ang takal?
40. Kalahati. Sanda.
Magkano ang pechay? O yan. O, tas talong. Mga giliw, magluluto tayo ngayon ng kare-kare. Ay, kita nyo ba yan? Ay, ito yung buntot ng baka. Ay 270 ang kilo niya. Inabot niya ng mga 600 plus. Siyempre, ito ang puso ng lahat na may puso. O, peanut butter, pechay, sitaw, at saka talong. Oh, lantakan na natin ito, mga giliw. Ya mga giliw, inuhugasan ko lang ng maigi ito. Oh, kita niyo bagay yung karne na yan. Oh, sa ganda. Laman na laman yan. Tapos pakukuluan lang natin. Natin dito. Ya mga giliw, hindi niya ako naglalaga. At nako, ay lugi sa gasol. Oh, kita nyo gaya. Ya mga giliw, titingnan-tingnan nyo din at baka may labog na. Technique dyan, konti lang daw ang tubig para mas madaling lumambot. Ah, mga giliw, check nyo lagi. At baka mamaya bango na na rin. Wala pong nakalagay. Go, bangaw. Yan, ipiprepare ko na ang gagamitin ko dun sa... Ito yung mga gulay na gagamitin ko dun sa aking talong. Kapag nahiwa nyo na, huwag nyo nang babasain. Titilamsikan lang. Piprituhin lang natin to. Yan. O, diga.
Kaya mga giliw, magpapakulo naman tayo ng tubig para doon sa ating gulay. Sa sitaw, at saka pechay, at saka puso. Yan. Ayan, yan na po yung ating pechay. Yan. Ganyan na. Ito ang ating sitaw. Tatanggalin lang natin yung dulo niyan, yung dulo. Yan. Yung dulo na to, puputulin din. Yan, ganyan. Ganyan size na normal. Pero yung, kaya ako ginagawa ito, pang plating lang yan. Plating ba? Yan, bubuhol nyo lang ganyan. Hanggang sa malapit na maputol. Tapos suot mo dito. Then suot mo dito. Then suot mo dito. Yan. O, diba? Yan ang mga nagawa ko. Uh-huh. Ito ang puso. Sana all may puso.
कुरो खास त्यो हो क्या।
Tanggalin lang natin itong mga excess na to. Yan. Pag-aapatin lang natin to. Yan. Yan, ang unang iba-blanch natin ay itong katawan ng pechay. Ba-blanch lang naman natin yan eh. Sunod natin itong dahon. Sunod na natin itong sitaw. Mga giliw, huwag niyong pakalutuin para pag kinain ninyo ay malutong pa. O, di ba ka? Hanguin ko na din ito. Lastly, ito na yung ating pakukuluan. Puso ng saging. Yan, mga giliw. Ihuhuli niyo yan dahil ay mangingitim na at magdadaktain. Oh, kita niyo ba kaya? Ayos. Palalambutin niyo lang yung mga giliw. Hahanguin na natin ito.
Nga mga giliw, bibisa-bisitahin nyo at baka mamaya sunog na. Oh ha, tigay kaganda. Matigas pa din eh. Pero hindi tayo susuko about yan. Mga giliw, <laughs> ay biglang umulan kundi ilipat din eh. <laughs> Talaga naman. Ah, hindi pa rin eh. Yako, kita nyo ba gaya? Lambutan-lambutan ha. Oh, ay pa paano? Mga giliw, ari ang ating aswete. Oh, aking babanawin lang sa tubig. At hindi naman nakakain yung butil-butil. Ay, mga giliw. Kita nyo bagang karne niyan? Ay, oh. Kupo. Tamisan ito. Binje. Ya, mga giliw. Ang ating ang tataktak rin bagong kulong tubig. Ya. Halu-haluin yung ganyan. Hahalu-haluin nyo lang. Para yung kulay lumabas. Ya, giliw. Lalagay na natin itong sasalain nyo. Baka mapasama yung mga bilog-bilog niya. Yan. Pag kayo nabitin pa sa kulay, di bantuan nyo ulit ng tubig. Ay. Natawag na. Kore-kore oxtail. Oh, mga giliw at mga irog. Oh, ay kain na kayo. Mamaya pa pala. Masyado na excite. Dahil tayong sibuyas. Mga giliw, lalagay ko na rin ginahit kong sibuyas at bawang. Gayon din naman. Yung iba ay ginigisa pa. Ako hindi na. Kini matutunaw na din diya. Yako, malambot na. Wari ko ngayon ikaw ay dabis ka ngayon. Lagay na natin yung mga mixture natin diya. Lagay na natin ito. Mamasita! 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 Oh yeah. Yo. Mamasita. Dagdagan natin ng konting tubig. Yan. Dagdagan lang natin ng tubig. Ito ang ating peanut butter. Pampalapot. Yan. Ew, lagay pa natin itong isa. Para sobrang sarap na. Yan. Mamasita.
Gusto ko madaming sarsa. Yan, mga giliw. Hahaluin nyo lang na maayos. At yan na yan eh, yan na.
Oh my God! Wow!
Ayos na, mga giliw. Paano, mga giliw? Ha, naka-ready na yan. <laughs> Sabi ko sa inyo. Yan. Oh, ha? Kita nyo ko yan? Yan, mga giliw. Pag hindi lasa ko'y lasa mo. Yan, mga giliw. Ay, kita nyo baga rin bersyon ko ng aking kare-kare? Oxtail yan. Ay, ano kang sarap din ng dali kong yan. Kita nyo baga yan? May mga pa-plating pa eh. Oh, mga giliw. Lantakan na natin ito. Matesting nga ito. Yan, kakaunti na pala ito. Eh, ano kang nangyari din eh? Parang nag-magic ibaga. Ano yung favorite ko dito? Ari puso. Yan. Sige, gagayanin mo lang yan. So.